Paano kung na-delete mo bigla yung mga assets mo? Like mga videos na dapat ini-edit mo na, yung mga audio na ginagamit mo to provide more quality sa mga content mo. Ano kaya mararamdaman mo? Di ka ba maiinis or magagalit? Panibagong trabaho na naman to. Pero isa rin to sa dapat makonsider natin habang nasa proseso. Paano mag-handle ng ganitong senaryo. Kaya kapag kaya mo na mag-handle ng mga maliliit na problema at hindi na ganun kabilis uminit yung ulo mo, mas magiging flexible ka pa at makakaisip ng another idea. Mas maganda pa yung output na magagawa mo. Nasabi ko to dahil nawala yung tatlong video assets ko. Na-delete nang di ko namamalayan. Dapat ina-edit ko na yun paunti-unti habang nasa company, kaya lang di ko talaga makita. Napaisip tuloy akong na-delete ni Jessa or na-delete ko lang talaga nang hindi ko tinitingnan. Wala kasi kahit dun sa history. Pati yung M P three assets ko may mga can't play audio na kapag chinecheck ko isa-isa. Panibagong abala na naman na dapat nakakapag-edit ka na. Simpleng problema lang naman to actually. Pero ayun nga yung problema. Kung yung simple pa lang di mo na kayang mag-handle, paano pa kaya kung mas malaki na, 'di ba? Kaya no choice kasi kailangan ko yun. Kaya nga nakasave na to sa mga kanya-kanyang folder para di na ako naghahanap. Control your emotions lang para makapag-focus.